Another day, another vlog. Thank you Lord for this day.
And ito na nga mga chiko, for today's mini vlog, tara sopan nyo ko pa kung nanong agawa kong ngening pati nga po na ini. Pero syempre, bang kantami kasi kantamo kung nano maninggawan tamo for today's video, syempre kailangan tamo pa mga. By the way mga chiko, ini nga palang tortang niluto ko ngayon ni isitang apple venue anyang misa na yaldo. Pero syempre, ulaman ko na yan bayo ko nga magobra. Tin ko nga kasing event today, so syempre kailangan masikantamo, bang kanta makapag-isip tamo at makapag-obra tamong masalese. And fast forward nga kay ba't ko nga mengan at mendilu, minta na kami din agad kening venue nun no ka rin kami mga ya. Tapos ayan, kayabe kay nga pala'y Piolo, ampoy Precious. Balo yun naman, lagi ko lang akakayabe din nga duwa nga rin, agyan di takla bayad, lagi da ko pa rin susopan. Basta mabsila ka nung mabsi. Charis. Bala niyang oras ayan, at talakad mi na lang aret ang backdrop, then ayan, kokoberan minongan tela, tapos may kapaglagay na kami rin tela, kitang gulot na ning backdrop. Saup-saup na kami nga maglagay kenin tela, uling nung yak mundili, baka yari na yung binyag, ali ko pa yari. Charis. Well, actually, ala naman talagang team yung binyag ay ni, pero buri na nitang kaklase kung magpabinyag is light color mo, bangkanta ka no, marimlaking mato. Kaya naman, ayan, ing lege tamong kule is light yellow and light pink. And tana nga mga chiko, kay ba't bilang ang alage detang tela kitang backdrop, aw ne, sunod mi namang ilage, inilagyo na ni magbinyag. Bali ba't siya mangayak na ako talagang ngeni, is mumuna ako nilalagay ing lagyo, bangkanta atan tsako kung no ka rin ko ilage detang lobo. At syempre, sabi ko naman nga kay kayo, bangkanta may pabilis ing obra, at lu at lu kami pa talagang makatalakad ke. Balik kay ba't miya nga ang alagay, talagyo na nitang magbinyag, aw ne, mag-start na kami rin magpalobo po, tamiyabot kami pang abak Kenny. Medyo makasad mo ping very light dahil tametong kumpamp, aline gagana, uling mesirayo. Minsan balado, pagkay mo tala rin gamit tamo, eh dabalo pahalagahan tala rin din. Medyo melwat kami nga magpalobo, uling yung gagamitan min pump is metong yamo at kailangan magpainaway pa uling aline man heavy duty. Kapag nga magpalobo'y Piolo and Precious, aw ne, ya ako mag-twist na akong balon, bangkanta po, tambagya kanini, is isalpak minalamo. Origo po, tabalayo, maglagu-lagu kumukin. Charis. Bali at lula mo palang kulay na ning lobo rin gamitan mi for today's video. Beige, light yellow, tsaka itang white. Total babae ang itang magbinyag, kaya naman ayan, puro lang ang pambabae din kulay sa selimi. Then ayan, kay ba't ko nga ang apanali detang lobo, ay ne, mga bitna ko nga kayo ning backdrop, bangkanta, mabilis sing obro. O trigong eni ko papansinan, ni Precious na mo pala nga kakit da kayo ning video, mapangyanan dinikit ko kayo ning backdrop, total lagu-lagu ne. At anya nga mga pitna na kami kayo ning obra mi, inaus da na kami nga para maghapunan. Ay Diyos ko, ay kwami pa meki pangan, makarine. Charis. Pero yung tutunan yan, anya mga bilis kami tinalakad at minta kayo ning kubo, ah, nakasing kanyaman ning paulam da kayo kami. Medyo milako ka mo pinggan, pa check it may Precious.
Chares! Baliw ni nga pala yung ipaulam da kay kami for today's video. Okay, kalabasa na favorite ko, tsaka inihaw na hito na mapuga. My God, marakal na naman napangan ko kanina. Kanyang oras ay ni kay sobra amin danop. Diyos ko, ginamat ding nasi. De pinanaya yung sandok. Dening abe ko, kadanop dane. Alakay pamangking one-fourth na ning obrami. At lawan nyo naman nga chi yung presyo. Santimano, kinuha rin adwang okoy. Bala na yata, li kumamangan makanto. At dahil nga maranop na ako nga niyang oras ayan, ayan, antimano benatan ko nining okoy. Diyos ko, kalutong na pamo, tapos ning kanyaman ning tiltilan, makipipino yo. Kaya ka rin hanggang magpagayak ka na ako ken, isang bilaong okoy lang, sapat ng bayan. Charis. Grabe lang nga rin okoy rin, mas kinuha rin okasyon, pantunan ko laro. Abarugoy, nga chim presyo, sanya palang timano, kinuha no retang okoy, ay pala mamangan hito. Ay rugo, nepe kayartina, balang makinis ya. Charis. Balik ko, ade, parugong apa makulat century tunay ning precious, bang kanta makapanganyamon da ka. Lo, sabi ko, gyang ita mga labebe, kumabsiyay ni eh. Sabi ko nga kaya, tuknangan na yung pamagmayartina, aline man malagu ang pumakinis. Then ayan, kay ba't mga mengan, ala ng painapay nawa bang kanta, babang agad itang pengan ming marakal. Diyos ko, sabi ko naman kay kayo, linakman mamangan bengyot, mi papangan kuling ikit koretang ito, anong kapugo. Pali niyang oras ay ni, ayan, nung akakityo pa rin ako musalpak ka rin ng lobo, uling pinmarakal no rin ng ice stock dang agawa di Piolo ang precious. Then ayan, after ko lang ang asset detang anggal lobo, ayan, maglagay tamo rin dita ka artificial, bangkanta lalo lang lumutang den kulay da rin lobo. Maranon nga kasing binyag, kaya naman ali tayo pwedeng egayakan patse bengi. E baling mag-retouch na kakinabukasan bangkanta alita mo magahul po tamangayak tamo. Then ayan, kay ba't ko nga ang alagay detang artificial flower, bali maglagay ko rin palang artificial na bulong kening yellow a backdrop. And na nga, after pilang oras mimipag mo lang, ayan, ayari miyari ni backdrop for picture taking. Ay rugoy nga chiyo, mag model-model ya, bala na kay Laguna kanyan. Charis. Tapos kinabukasan nga, maranon kumigising abe ko na naman ni Precious dahil nga atin na kami na namang gayak ang binyag.